Guys. Hello guys, tingnan mo. Nagbibideo ko rito ang ingay-ingay. Oh. Lumapit, hindi na nahiya sa akin. Nanonood nga ako ng ano dito eh, mga balita dito sa ano eh, sa cellphone ko eh, biglang lumapit oh. Oh. Hindi man lang nahiya oh. Imbis na yung pinapanood kong balita, naririnig ko. Naririnig ko yung boss. Yung tunog ng cellphone niya, lakas-lakas. Oh. No? Mahilig sa mahilig manood ng kalokohan. Oh. Ang room ang roommate kong loko-loko. Kung kailan ang ganda ng panonood ko sa kalalapit, tapos lalakasan yung cellphone niya. Oh. Talagang nananadya talaga oh, no? Nilalakasan oh. Oh. Grabe talaga, no? Tinatamad ako bumiyahe. Tinatamad na rin daw siya bumiyahe.
Guys, tingnan itong kanding guys. Yung stress ka na sa buhay mo, boss. Paalam na, boss.
Hmm.
Guys, tingnan itong kanding guys. Yung stress ka na sa buhay mo, boss.
Ano, alis ka na ba?
Paalam na, boss.
Kailan, anong oras ka ba alis?
Thank you.
Ha? Anong oras ka ba biyahe?
Ha?
Paano ako makakapanood niyan? Ingay-ingay ng cellphone niya. Eh. Ay, ay, ay. Ay, ay. Tingnan nyo guys, eh, no? Mahilig talaga sa kalokohan, pero... Jay, kailan ka ba biyahe, Jay? Jay? O, Jay? Anong oras ka ba biyahe?
Babiyahe. Marami akong pera.
Kita mo, marami daw siyang pera. Ano sabi mo?
Marami akong pera.
Oh, dito, Paps. Marami daw siyang pera. Iman talaga pag maraming pera, no?
Isa akong congressman sa amin.
<laughs>
Ang dami kong nakurakot, milyon-milyon.
Marami raw niya nakurakot.
Bakit anong meron ba ngayon?
Lahat gusto magpolitiko kasi ang pera nasa Kongreso at saka Senado.
Yari ka sa inyo. Pag nakilala ka dun sa lugar nyo, yari ka. Ang daming masabi, yun pa. Paano ako makakapakinig ng balita nito at saka makapanood ng pelikula? Ingay-ingay ng cellphone niya. Ako nga nag-headset eh. Para hindi malakas eh. Siya, tinutok niya yung cellphone niya, tumabi pa. Lakas niya pa.